Nakarating na ba kayo tumigil upang isipin ang tungkol sa tunay na epekto ng alkohol sa iyong buhay higit sa pisikal? Paano kung sinabi ko sa iyo na ang sangkap na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong katawan, ngunit nakakasira din sa pinakamalalim na kakanyahan ng iyong pagkatao? O, pinag-uusapan natin ang iyong espiritu, ang iyong mahahalagang enerhiya, ang banayad na koneksyon sa universo na tumutukoy kung sino ka talaga. Tahimik na sinisira iyon ng alak. At ang tanong ay, handa ka bang balewalain ang panawagang ito para protektahan ang pinakasagrado sa iyo? Sa video na ito, ibubunyag ko ang mga katotohanang walang nagsasabi sa iyo. Tuklasin natin kung paano inilihis ng alak ang iyong enerhiya, pinapalabo ang iyong isipan at nadidisconnect ka sa iyong layunin. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa babala, tungkol sa mga panganib. Maipapakita rin namin sa iyo kung paano mabawi ang iyong lakas, palayain ang iyong sarili mula sa mapanirang siklo na ito at mabawi ang iyong panloob na kapayapaan. Maaring ganap na baguhin ng kaalamang ito ang iyong buhay, ngunit kung manonood ka lang hanggang sa huli. Ngayon, huminto saglit at pag-isipan, talagang sulit na payagan ang isang bagay na panlabas na nakawin ang iyong kakayahan, ang iyong ningning, ang iyong kakayahang umunlad? Ang natuklasan mo dito ngayon ay maaaring simula ng makapangyarihang pagbabago, ngunit nasa iyo iyon. Kaya huminga ng malalim at maging handa para sa isang pag-uusap na nagpapakilos sa iyong kaluluwa. At tingnan mo, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Ano sa palagay mo ang paksang ito? Naranasan mo na ba ang isang katulad na bagay o may kakilala ka na? Sumulat sa mga komento, gusto kong basahin ang bawat salita. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang mga nilalamang tulad nito at i-activate ang bell upang matanggap ang lahat ng mga notification. Sama-sama, maaari tayong bumuo ng isang komunidad na naghahangad ng pag-unlad at pagbabago. Ang paghahanap ng mga sagot tungkol sa mga epekto ng alkohol sa espiritu ng tao ay bumalik sa sinaunang panahon. Mula noong sinaunang mga sibilisasyon, ang pagkonsumo ng mga inuming may alkohol ay iniuugnay sa mga ritual at pagdiriwang.
Ngunit nagdadala rin ito ng mga nakatagong babala at kahihinatnan. Ang epekto ng alak ay higit pa sa pisikal na katawan. Ito ay nakakaapekto sa isip, puso, at lalo na sa espiritual na diwa ng bawat individual. Upang malalim na maunawaan ang paksang ito, kinakailangan na siyasatin ang maraming aspeto na nag-uugnay sa ating makalupang mga pagpili sa espiritual na dimensyon. Ang relasyon na ito ay mas masalimuot kaysa sa tila sa unang tingin na nangangailangan ng pagmuni-muni. Ang espiritualidad ay isang mahalagang bahagi ng pag-iral ng tao, isang link na nag-uugnay sa atin sa universo, kalikasan at yaong lumalampas sa nakikita. Gayunpaman, ang alkohol sa pamamagitan ng pagbabago ng mga estado ng kamalayan ay madalas na sinisira ang banayad na koneksyon na ito. Kapag ang isang tao ay umiinom ng alak ng labis, nawalan sila ng kalinawan ng kaisipan at kakayahang umunawa na direktang nakakasagabal sa kanilang pag-unawa sa kanilang sarili at sa mundo sa kanilang paligid. Ang pagputol na ito ay maaaring humantong sa isang umiiral na walang bisa, pansamantalang pinuno ng mga artipisyal na sensasyon. Gayunpaman, ang mga sensasyong ito ay madalas na nagtatago ng mas malalim na mga problema na nangangailangan ng pansin. Ang mahahalagang enerhiya na kilala sa iba't ibang kultura sa iba't ibang pangalan, tulad ng chi, prana o vital spirit, ay isang pangunahing mapagkukunan para sa panloob na balanse. Ang alkohol, gayunpaman, ay nakakaubos ng enerhiya na ito ng malaki, na nagiiwan sa individual na mahina sa mga negatibong panlabas na impluwensya. Ang kahinaan na ito ay maaaring magbukas ng mga pinto sa mga damdamin tulad ng kalungkutan, pagkabalisa at pagkakasala na nagpapasigla sa isang mapaminsalang siklo na kompromiso ang personal na ebolusyon. Higit pa rito, ang alak ay may kakayahang palampasin ang kaalaman sa sarili, isang mahalagang haligi para sa espiritual na paglago at ang pagsasakatuparan ng isang mas malaking layunin. Maraming mga espiritual na tradisyon ang nagbabala tungkol sa mga panganib ng alkohol, na inilalarawan ito bilang isang ahente na nagpapahina sa koneksyon sa banal. Sa mga sinaunang teksto, karaniwan na makahanap ng mga sanggunian sa alkohol bilang isang sangkap na nagpapababa sa dalas ng panginginig ng boses ng mga tao na inilalayo sila sa kanilang tunay na kakanyahan. Ang pagbawas ng vibrasyonal na ito ay maaaring maging mahirap na ma-access ang mga estado ng malalim na pagmumuni-muni, mas mataas na intuisyon at kapayapaan sa loob.
Sa makatuwid, sa pamamagitan ng pagpili sa pag-inom ng alak, maaaring hindi sinasadya ng isang tao na nililimitahan ang kanilang espiritual na potensyal at hinaharangan ang mga landas na humahantong sa pagbabago sa sarili. Ang espiritu ng tao ay maihahambing sa isang kristal na sumasalamin sa banal na liwanag kapag ito ay malinis at malinaw. Ang alkohol, gayunpaman, ay gumaganap bilang isang sangkap na nagpapaulan sa kristal na ito na ginagawang mahirap para sa panloob na liwanag na sumasalamin. Ang paglabo na ito ay hindi nangyayari kaagad. Ito ay unti-unti at pinagsama-sama na ginagawang mas mapanganib. Sa bawat bagong dosis, ang espiritu ay nagiging hindi gaanong maliwanag, hindi gaanong konektado at mas malayo sa orihinal nitong estado. Ang paghihiwalay na ito mula sa sariling kakanyahan ay maaaring humantong sa isang estado ng alienasyon, kung saan nararamdaman ng tao na nawalan sila ng isang bagay na mahalaga, ngunit hindi alam kung ano mismo. Ang pagkalasing dulot ng alkohol ay nakakasagabal din sa mga pattern ng enerhiya na umiikot sa katawan ng tao. Ipinapaliwanag ng gamot sa enerhiya na mayroon tayong mga power center na kilala bilang mga chakra na kumukontrol sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Direktang nakakaapekto ang alkohol sa mga sentrong ito, lalo na ang mga nauugnay sa intuisyon, komunikasyon at pag-ibig. Kapag ang mga sentrong ito ay wala sa balanse, ang isang tao ay nakakaranas ng mga paghihirap sa mga relasyon, isang kakulangan ng kalinawan ng isip at pagkawala ng koneksyon sa kanilang sarili. Ang kawalan ng timbang na ito ay maaaring ibalik, ngunit nangangailangan ito ng malay tao na pagsisikap at mga kasanayan sa paglilinis. Ang espiritual na mga kahihinatnan ng alkohol ay nauugnay din sa paraan ng epekto nito sa mga interpersonal na relasyon. Sa ilalim ng impluwensya ng sangkap, maraming tao ang hindi nagpapakita ng empatiya, pakikiramay at pag-unawa, mga katangiang mahalaga sa kolektibong pagkakasundo. Nangyayari ito dahil nakakasagabal ang alak sa kakayahang makita ang mga damdamin ng ibang tao, na nagsusulong ng emosyonal na pagkakahiwalay na pumipinsala sa pagbuo ng mga tunay na bono. Ang pagputol na ito sa turn ay bumubuo ng kalungkutan at isang pakiramdam ng paghihiwalay na humahadlang sa espiritual na paglago na pinahusay ng malalim na mga koneksyon ng tao.
Ang isa pang punto na dapat isaalang-alang ay ang kaugnayan sa pagitan ng alkohol at panloob ng mga anino. Ang mga tao ay madalas na bumaling sa alkohol upang takasan ang mahihirap na damdamin tulad ng sakit, takot o galit. Gayunpaman, sa halip na harapin ang mga emosyong ito at pagsamahin ang mga ito, pinipigilan ito ng alkohol na lumilikha ng negatibong masiglang pagtitipon. Ang akumulasyon na ito ay maaaring magpakita mismo sa anyo ng mga espiritual na pagbara na pumipigil sa isang tao na maabot ang mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa sa sarili. Kaya ang pag-inom ng alak ay hindi malulutas ang mga emosyonal na problema. Ipinagpaliban lang niya ang mga ito at pinatitindi sa paglipas ng panahon. Higit pa rito, ang alkohol ay maaaring makaakit ng mababang dalas na mga espiritual na enerhiya na sinasamantala ang kahinaan ng nakalalasing na espiritu. Maraming mga espiritual na tradisyon ang nagbanggit na sa mga binagong estado ng kamalayan, ang mga masiglang hadlang sa proteksyon ay humihina, na nagpapahintulot sa mga negatibong impluensya na pumasok. Ang mga impluensyang ito ay maaaring magpakita bilang mapanirang pag-iisip, mapusok na pag-uugali o kahit na mga pisikal na sakit. Para maprotektahan ang espiritu, mahalagang panatilihing malinis ang iyong budhi at balanse ang iyong enerhiya na halos hindi posible kapag ang alkohol ay bahagi ng iyong gawain. Ang kalayaan sa alkohol ay isang proseso na nangangailangan ng determinasyon, kaalaman sa sarili at espiritual na suporta. Yung mga pinipiling huminto sa pag-inom ng alak ay madalas na nag-uulat ng isang pakiramdam ng espiritual na muling pagsilang na para bang sila ay nagkakaroon ng isang bagay na nawala. Nakaranas sila ng higit na kalinawan ng kaisipan, emosyonal na katahimikan at mas malalim na koneksyon sa universo. Ang prosesong ito ay hindi madali, ngunit ito ay lubhang kapaki-pakinabang. Ang pagkilala sa epekto ng alkohol at paggawa ng desisyon na magbago ay isa sa pinakamakapangyarihang hakbang na maaaring gawin ng sinuman tungo sa tunay na espiritual na kalayaan. Ang desisyon na talikuran ng alak ay hindi lamang isang pisikal na pagpili, ngunit isang kumpletong pagbabagong kinasasangkutan ng isip, katawan at espiritu. Kapag pinipili ng isang tao na huminto sa pag-inom ng mga inuming may alkohol, Sa katunayan, pinipili nila ang isang landas ng pangangalaga sa sarili at espiritual na pagtaas. Ang desisyong ito ay madalas na nangangailangan ng lakas ng loob dahil maaaring may kasama itong pagsira sa mga lumang gawi, pagbabago ng iyong lipunan at pagtagumpayan sa mga panlabas na panggigipit. Gayunpaman, ang positibong epekto ng pagpipiliang ito ay malalim at tumatagal. Unti-unti, nagsisimulang matanto ng tao na ang mga sakit na dati niyang hinahangad na pawiin sa alkohol ay, sa katunayan, mga pagkakataon para sa pag-aaral at ebolusyon. Ang relasyon sa pagitan ng alkohol at kamalayan ay isa pang mahalagang aspeto na dapat tuklasin. Ang kamalayan ng tao ay gumaganap bilang isang tulay sa pagitan ng material at espiritual na mundo na nagpapahintulot sa individual na maunawaan ang kanilang misyon sa Earth at ang kanilang papel sa universo. Gayunpaman, ang alkohol ay direktang nakakasagabal sa tulay na ito na nagiging sanhi ng pagkalito at pagbaluktot sa pag-unawa sa katotohanan. Kapag ang isang tao ay nasa ilalim ng impluensya ng alak, ang kanyang kamalayan ay pira-piraso na nagpapahirap sa pagsasama-sama ng mahahalagang karanasan at pag-unawa sa mga aral na inaalok ng buhay. Ang kalagayang ito ng pagkakapira-piraso ay maaaring maging lubhang nakapipinsala sa espiritual na pag-unlad. Ang alkohol ay mayroon ding malaking epekto sa mga panaginip na isang paraan ng walang malay na komunikasyon at isang channel para sa mga espiritual na mensahe. Kadalasan, sa panahon ng pagtulog ay nakakatanggap tayo ng mga insight, patnubay at mga sagot sa malalalim na tanong. Gayunpaman, ang pag-inom ng alak ay maaaring makagambala sa prosesong ito na nagiging sanhi ng hindi regular na pagtulog, nakakalito na panaginip o kahit na walang panaginip. Inaalis nito ang individual ng isang mahalagang kasangkapan para sa kaalaman sa sarili at espiritual na paglago. Kapag huminto sa alak, marami ang nag-uulat ng pagbabalik ng matingkad, makabuluhang mga panaginip na tumutulong sa paggabay sa kanilang buhay sa isang mas may kamalayan na paraan. Ang kakayahang magnilay ay apektado din ng pag-inom ng alak. Ang pagmumuni-muni na isang mahalagang kasanayan para sa espiritual na balanse ay nangangailangan ng kalinawan ng isip at emosyonal na katahimikan.
Ang alkohol, sa pamamagitan ng pagbabago ng mga estado ng kamalayan, ay nagpapahirap sa meditative practice at koneksyon sa mas matataas na sukat. Higit pa rito, maaari itong bumuo ng pagkabalisa at pagkagambala ng mga hadlang sa pagkamit ng malalim na kalagayan ng panloob na kapayapaan. Ang mga taong nangangako sa pag-alis ng alak sa kanilang buhay ay madalas na nalaman na ang kanilang pagninilay-nilay ay nagiging mas mayaman, mas malalim at mas nagbabago, na nagbibigay daan sa mas direktang pag-access sa panloob na karunungan. Ang isa pang nauugnay na punto ay ang epekto ng alkohol sa intuisyon na siyang boses ng espiritu na gumagabay sa ating mga pagpili. Ang intuisyon ay parang isang panloob na kompas na nagpapahiwatig ng landas na naaayon sa layunin ng ating buhay. Gayunpaman, pinipigilan ng alkohol ang kompas na ito na ginagawang mas mahirap makinig at magtiwala sa panloob na patnubay na ito. Sa ilalim ng impluwensya nito, ang mga tao ay madalas na gumagawa ng mga pabigla-bigla na desisyon o mga desisyon na labag sa kanilang pinakamalalim na halaga, na maaaring humantong sa panghihinayang at pagkabigo. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng alak, posible na muling kumonekta sa panloob na kompas na ito at gumawa ng mga desisyon na naaayon sa tunay na diwa ng pagkatao. Ang kadalisayan ng enerhiya ay isa pang lugar na apektado ng pag-inom ng alak. Ang bawat tao ay may natatanging larangan ng enerhiya na nagpoprotekta sa kanila mula sa mga negatibong impluensya at nagpapanatili sa kanila sa balanse. Ang alkohol, gayunpaman, ay kompromiso ang proteksyon na hadlang na ito na ginagawang mahina ang larangan ng enerhiya sa mga nakakapinsalang panlabas na enerhiya. Ang kahinaan na ito ay maaaring magpakita mismo sa maraming paraan, tulad ng matinding pagod, kawalan ng motibasyon o hindi maipaliwanag na damdamin ng kalungkutan. Upang maibalik ang masiglang proteksyon na ito, mahalagang iwasan ang mga sangkap na nagpapahina sa espiritu at magpatibay ng mga kasanayan na nagtataguyod ng paglilinis at pagpapalakas ng larangan ng enerhiya. Bilang karagdagan sa mga individual na kahihinatnan, ang alkohol ay nakakaapekto rin sa kolektibo. Sa mga komunidad at lipunan, ang labis na pagkonsumo ng mga inuming nakalalasing ay maaaring lumikha ng isang kapaligiran ng pagpuputol at kawalan ng pagkakaisa. Nangyayari ito dahil binabawasan ng alkohol ang empatiya, pag-unawa at kakayahang makipagtulungan na mga pangunahing haligi para sa maayos na magkakasamang buhay.
Kapag maraming tao sa isang lipunan ang bumaling sa alkohol bilang isang paraan ng pagtakas, lumilikha ito ng isang ikot ng sama-samang pag-iisa, kung saan ang mga problema ay binabalewala sa halip na nalutas. Ang pagsira sa siklong ito ay nangangailangan ng malay na pagsisikap na magbago kapwa sa antas ng individual at komunidad. Ang kahalagahan ng self-mastery ay madalas na itinatampok sa espiritual na mga turo, at ang alkohol ay nagpapakita ng isang hamon sa bagay na ito. Ang kakayahang kontrolin ang mga impulses ng isang tao at gumawa ng mulat na mga desisyon ay mahalaga para sa espiritual na paglago. Gayunpaman, binabawasan ng alkohol ang lakas ng loob na ginagawang mas mahirap na labanan ang tukso at manatiling nakapokus sa espiritual na mga layunin. Ang paghahanap para sa self-mastery ay kinabibilangan ng pagtagumpayan sa mga hamong ito at pagpapatibay ng isang pamumuhay na nagpapatibay ng determinasyon at disiplina. Sa pamamagitan nito, ang individual ay nagiging mas matatag at handa na harapin ang mga hadlang sa buhay ng matalino. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang kaugnayan sa pagitan ng alkohol at karma. Ayon sa iba't ibang espiritual na tradisyon, ang ating mga aksyon ay nagdudulot ng mga kahihinatnan na nagpapakita ng kanilang mga sarili sa ating buhay sa iba't ibang paraan. Ang pag-inom ng alak, lalo na kapag humantong ito sa mga mapaminsalang gawi, ay maaaring makabuo ng negatibong karma na nakakaapekto sa individual sa mga hindi inaasahang paraan. Hindi ito nangangahulugan na walang landas sa pagtubos. Sa kabaligtaran, sa pamamagitan ng pagkilala sa mga pagkakamali at paggawa ng mga hakbang upang itama ang mga ito, posible na gawing isang pagkakataon sa pag-aaral ang karma na ito. Ang unang hakbang ay iwanan ang mga gawi na nagpapahina sa espiritu at kompromiso ang espiritual na paglalakbay. Ang muling pakikipag-ugnayan sa kalikasan ay isa sa mga kapansin-pansing benepisyo ng pag-iiwan ng alak. Ang kalikasan ay isang walang katapusang pinagmumulan ng enerhiya at karunungan na nagpapaalala sa atin ng ating koneksyon sa lahat. Gayunpaman, ang alkohol sa pamamagitan ng pagdiskonekta sa espiritu mula sa kakanyahan nito ay nagpapahirap sa muling pagkonekta. Maraming tao na huminto sa alak ang nag-uulat ng higit na pagiging sensitibo sa natural na kagandahan, isang malalim na pasasalamat sa buhay, at isang panibagong pakiramdam ng pagiging kabilang sa universo. Ang muling pagkakaugnay na ito ay isang makapangyarihang paalala na ang espiritu ng tao ay bahagi ng isang bagay na mas malaki at mas dakila.